Ayan. Good morning mga idol. Ayan. O nga pala mga idol, gusto ko lang parang naisip ko lang mga idol ah. Kasi may mga CS na talagang humihingi ng ganito, yung shower, yung ganito, shower cap kung tawagin namin. Ang alam ko kasi na uso lang naman to nung pandemic, diba? Kasi tapos yung iba, pag wala kang shower cap, kasi i-rate ka pa ng napakababa. I-rate ka nila, diba? Yung tipo napaka-arte, alam nyo mga idol, itong sa amin kasi, baka sa mga di nakakaalam, sariling provide kasi namin itong mga ganito mga idol, yung mga shower cap, binibili namin to. Tapos pag hindi yan mabigay, diba, minsan nagagalit, sabi ng baho ng helmet o ano, may mga komento pa na gano'n na okay, dapat may shower cap. Kung tutuusin, dapat di namin talaga ano yan eh. Kasi kung ikaw, isa kang regular na sumasakay o gumagamit ng apps ng mga MC Taxi, dapat sarili mo, isipin mo na lang. Tsaka, ano, isipin mo na lang na ano, di ba, na araw-araw nagbubook. Sana, mas, kung gusto mo talaga na ano, yung ganito, yung mga ganito, bonnet, mga idol. O kaya, yung tawag, mga tawagin balaklava, ayan, mga mask, ayan. O kaya mag-bonnet kayo, di ba? Kaya mag-sombrero, magdala lang kayo araw-araw, kasi kung araw-araw kayo nagbubook naman, para hindi na bawas naman ano. Tsaka isa pa mga idol, para bawas din sa ano, kasi nakikita ko marami nito nakakalat na sa kalsada, sa mga lansangan natin mga idol. Isipin niyo mga idol, sa dami ng MC Taxi rider na, tas mga nagbubook, kung araw-araw, hindi lang araw-araw, baka kada minuto may gumagamit nito. Isipin nyo, sa isang ganito pa nga lang, sa isang rider na umuubos na 100 ganito, yun mo kung gaano karaming basura na yun, mga idol, di ba? Kaya para sa akin lang, ano lang, suggestion ko lang o ano ko lang, opinion ko lang mga idol, na mas maganda siguro kung ikaw isa kang regular na gumagamit ng MC Taxi, mas maganda siguro mas ano, mag-prepare ka na ng sarili mong ano, bonnet o kaya yung ganito mask o kaya sombrero kung medyo maselang ka sa paggamit ng mga ibang helmet, di ba? Ayun lang mga idol. Kasi iba, baka na naman ng ano, minsan i-report ka pa, i-reklamo, bigyan ka ng mababang rating, di ba? Anong ina? Minsan hindi na namin to ano to eh, hindi na namin talaga provided to para sa inyo eh. Dapat kayo na sarili nyo na lang, di ba? Yun lang. Kasi ang ano ko lang din naman kasi dun yung basura na ito mga idol, kung saan saan ko nakikita. Marami akong makikita nito minsan sa mga flyover pa nga eh. Kita mo.
Yung makikita yung mga basurang ganito, di ba? Kasi napakarami nito mga idol. Dagdag basura to. Sa dami ng MC Taxi, tas sa dami ng mga gumagamit ng MC Taxi, yung mga nagbubook. Ano mo, di ba? Kung ako isang rider, wala, sabihin natin nakaka 15 o 20 rides ako sa isang araw. Sa 20 yun, ilang pera, ang dami nito. Lalo pag binuksan to mga idol, napaka ano ito, ang basura nito. Ayun lang, diba? Parang nakatulong na rin sa ano, sa pagbabawas ng basura, hindi tayo dagdag sa ano ng basura. Tapos at the same time mga idol, sa aming mga rider, medyo ano na rin yan kasi magkano rin yan, no, di ba? Nasa 85 ay 75, isang ganyan, sa piraso, di ba? Kaya ayun, sa mga ano, share nyo na lang mga idol, sa mga kung mapanood nyo to. Share nyo na lang para sa aming mga rider. Ano rin sa amin to, para hindi na kami obligadong bumili. Kasi nauso lang naman talaga yan nung pandemic mga idol, yung mga shower shower cap na yan. Diba? Ngayon wala na tayong pandemic eh. Kaya kung ikaw, yung pinoprotekta mo lang naman yung baho, yung ano, yung pawis, gumamit kung araw-araw ka naman magamit ng apps na ganito, mag-ano ka na lang, mag-provide ka ng sarili mo. Diba? Ayun lang mga idol, sana ano paano, ano, malinaw lang sa atin. Ayun lang naman, opinion ko lang naman mga idol. Walang personalan. Tulong lang din namin para sa aming mga rider na ganyan, bumibili ng ganyan. Nakakasama lang kasi ng loob yung mga idol, yung mga ganun eh. Pag wala ka nabigay na shower cap, bibigyan ka na ng ratings na napakababa. Kasi yung iba ayaw sumakay pag walang shower cap, diba? Yun lang yun mga idol. Yan, peace lang tayo. Peace lang tayo mga idol ha. Thanks.